Huwebes ng gabi ay nag-ikot-ikot na naman ako dito sa Valenzuela para makapagpakape. Ito pala ay isa sa mga programa ni Move It. At isa nga ako sa naatasan para gawin ito. Huwebes ng hapon ay nagsadya nga ako dito sa opisina ni Move It para kumuha ng stock ng kape at biskwit na ipapamigay ko sa kalsada. Hanggang sa nakakuha na nga ako nitong mga assorted na biskwit at mga baso. At syempre itong isang karton ng Kopiko Brown. Comment naman kayo dyan sa ibaba kung saan ba yung tambayan nyo.
Para
Naman mapaubos kaagad natin to.
yan, napakaraming biskwit niyan. And then yung isang box ng kape natin na Kopiko Brown nandirito sa loob. Problema lang mga tol ay hindi ako makauwi. Putik yan, wala pala akong packaging tape.
Kinagabihan nga ay umalis na ako ng bahay para maumpisa na itong pagpapakape. Mag-aalas diyes na nga rin ito ng gabi. Nakaready na rin dito sa aking thermal bag ang mga kasangkapang gagamitin. Nandiyan na yung tubig mainit, kape at maraming biskwit.
Nilagyan
Nilagyan ko na rin ng heart na transition yung pagkaka-edit para medyo maangas. Unang destinasyon ko nga ay dito sa may B G C Valenzuela.
Unang pagkatapos
Tapos nyan ay nagpakape naman ako dito sa mga barangay tanod. Itong pakape ni Move It ay hindi lang para sa rider.
etong para
Para din ito sa ibang trabahador na nagpapakapuyat sa gabi.
pagkatapos
Tapos niyan ay napadpad naman ako dito sa may Gente de Leon.
sakto
Ito nga rin at marami akong nakatambayan ng mga Move It rider dito.
galing
Pa nga sila kung saan saang lugar. Okay na yan, pang reels lang to, bukas na lang ulit.